Puntahan muna natin, kuha tayo ng update tungkol po sa nagaganap or naganap na relief operations dyan po sa Guiuan, sa Eastern Samar po yan. Ang detalye ng balita mula kay Don Chu ng FMR News Tacloban. Don.
Ninya, nandito ngayon tayo sa bayan ng Guiuan sa probinsya ng Eastern Samar kung saan isa ito sa mga dinaanan ng Bagyo Tino before maglandfall sa Kabisayaan. At ngayon nga, patuloy yung assessment ng local government unit sa mga damages. Dito nakita natin na naglibot tayo kanina, walang visible damage sa mainland, pero yung Homonhon Island, which is comprised of 8 barangays, ay siya yung naging core talaga ng damage nung onslaught ng Bagyo Tino. Nakausap natin kanina si Ma'am Zinaida Cunanan, yung MSWDO officer ng Guiuan. Ang sabi niya ay number one talaga na kailangan ngayon ng mga affected residents ay pagkain. At bilang tugon, kaninang umaga nagpadala ng relief goods yung opisina ni Leyte First District Representative at former House Speaker Martin Romualdez ng mga bigas at iba pang mga relief packs. At ito rin ay ito turnover sa local barangays kung saan nandoon yung mga beneficiaries. Sa ngayon, as of now, yung information natin na latest na nakuha mula dito sa LGU, sa munisipyo, si Mayor Annalisa Kwan ay nandoon sa Homonhon Island at tumutulong sa pag-assess ng damage dahil nga ito ay yung resulta talaga ng Bagyo Tino ay grabe. As in, wasak yung mga bahay at almost 200 na mga bahay yung totally damaged at around 1,500 naman yung partially damaged. Merong walong injured pero ito ay mga minor lang at so far wala namang iba pang, I mean, walang mga nasawi sa pag landfall ng Bagyo Tino dito sa bayan ng Guiuan, Eastern Samar. In fact, ngayon ay napakainit ng panahon dito at nakabalik na yung kuryente at yung signal ng mga telcos. Ninya.
Oh, Don, good morning, Migs Bustos ito, no? Don, baka pakilarawan naman, no? Kasi usually talaga pag may mga malalaking bagyo, yan ang frontliner sa mga bagyo talaga dito sa Eastern Samar. Pamilyar talaga sa mga Pilipino yung kapag nababanggit ang Guiuan. At least dito sa Bagyong Tino, ano yung unang naramdaman ng mga residente nung tumama ito dyan sa Guiuan, Eastern Samar?
Yung hangin na yung pinaka naramdaman dito at konting ulan lamang, kaya yung hangin yung pinaka naging cause ng damage nung maglandfall nga o dumaan yung Bagyo Tino dito sa bayan ng Guiuan, Eastern Samar. Nung Typhoon Yolanda nga, ito rin yung pinakaunang tinamaan nung before maglandfall sa Leyte yung Typhoon Yolanda, particularly yung Homonhon Island na malapit sa Pacific Ocean. Kaya ito yung pinaka minomonitor ngayon ng local LGU.
Guiuan, naalala ko, pinadapa talaga yan ng Yolanda. Kaya't itong nakikita po natin ngayon, parang bumabalik yung ating alaala, no, ng Yolanda dito po sa iniwang devastation nitong si Bagyong Tino, ano, Don.
Yes, parang may halintulad din natin yung Typhoon Yolanda, yung damage nito sa Homonhon Island. Pinagkaibahan nga lang ay walang storm surge. Pero yung mga bahay talagang pinadapa at yung mga puno ay natumba.
Oo, ito palang Guiuan ay gaano kalayo nga ba sa, let's say, sa Tacloban or sa Leyte? Kasi isa siya palang isla, ano? Ano yun, kailangan mong magbangka, ano? Walang connection eh. Tinitingnan ko sa mapa yung Guiuan. May sarili siyang isla, tama ba? Don?
By land, makakapag-travel po ng direkta niya dito.
Pwede ba?
Yung sa Homonhon Island, from mainland Guiuan, na bibiyahe ka through pump boat, mga 4 hours pa. Yung sa Guiuan naman, from Tacloban, on a normal speed, aabot ka ng 3 to 4 hours. Around 180 kilometers yung layo.
Oo.
Hindi ako sure, pero ganun yung parang estimate ko na layo. Pero yung biyahe namin is umabot kami ng 3 hours mahigit.
Oh, by land ba yan or by sea?
By land po from mainland Guiuan.
Ito naman.
Ano, I mean, yung Guiuan coming from, let's say, Tacloban City.
Come again niya.
Oo, yung Guiuan kasi island nga siya. So kung ikaw ay pupunta sa ng Guiuan, kunyari, let's say, galing ako ng Tacloban City, by sea yan, di ba?
Yung mainland Guiuan, yung pinaka-town proper nito ay parang edge lang nung Eastern Samar. May mga barangay lang na isla yung Guiuan, pero yung pinaka-town proper niya is nakadikit pa, nakadugtong pa sa buong kapuluan ng Eastern Samar na nakadikit din sa Samar, at yung sa Samar naman, papunta naman ng Leyte via San Juanico Bridge. Yun yung pinaka-main na nadadaanan talaga.
Ito naman Don, syempre paparating ang bagyong Uwan, 'di ba? Paano naman naghahanda ang LGU ngayon?
Yun nga yung pinoproblema sa ngayon dahil yung mga residente doon sa mga tinamaan ng Typhoon Tino ay temporarily nakatira sa mga tent, nagbigay ng tent yung LGU, na provide sila. At sa ngayon, yung ina-assess din nila kung yung mga residente sa ilang mga isla tulad nung sa Barangay Canawayon sa Homonhon Island, kung i-evacuate sila papuntang mainland. Kasi may mga area doon, may mga barangay sa Homonhon Island which is comprised of 8 barangays na nasira yung mga evacuation centers. Yun yung inaalam pa kung once madaanan ulit nitong paparating na bagyo ang naturang bayan, kung dadalhin ba papuntang mainland yung mga residente doon or maggagawa sila ng evacuation center na may make sure na safety yung mga residente.
Oo nga, ano, ang hirap pala ng sitwasyon dyan. Pero at least ang nakikita naman natin, maaraw, wala na yung ulan, hindi na mahangin, at ito nga panibagong bagyo ay ang sinasabi papuntang norte ito eh. So hopefully talaga no, na ay hindi na maramdaman dyan sa Guiuan, ano, dyan sa inyo sa Eastern Samar, ano? Tama ba, Don? And also, Don, bilang panghuli na lang, nakita ko yung relief operations ninyo. Kumusta naman yan? Ilan na yung nabigyan natin ng relief goods? Anong pinapamigay? At ano pa yung pinakakailangan ng ating mga kababayan dyan? Ilan ba yung apektadong pamilya?
Yung affected family dito is umabot ng 2,500 families. At yung number one talaga na pangangailangan nila according sa MSWD ay tubig, pagkain, at saka yung gagawin nilang temporary shelter which is yung tent. At yung iba naman ay merong mga lona na may mga lona nga dito in fact sa LGU na may mga nag-donate at may mga nagbigay din ng mga residente mula dito sa mainland ng Guiuan para sa mga residente sa Homonhon Island. At yung ibinigay kanina ng opisina ni Congressman Martin Romualdez ay 14 sacks ng bigas at ito ay ito turnover naman na papuntang Homonhon Island at ibibigay sa mga nangangailangang residente. Meron ding kinahong-kahong mga kape at ang mga canned goods.
Alright, nako, maraming salamat sa iyong update mula dyan sa Guiuan sa Samar. Mag-ingat kayo, Don Chu. Salamat sa iyo.